Morning, mga kakutis. So, eto kami ngayon. Titignan namin yung screen ng uncle ko dito sa dam, dito sa Parada Bato. Kaya, let's go!
A few moments later.
So, titignan na namin yung screen namin kung may nakuha. So, nandito na kami, mga kakutis, sa dam. Masyadong mahangin. Ito yung dam, oh. Spot. Spot fishing namin. Saka baka 5 or 4 minutes <laughs> may lapay. Makakarating kami doon, mga kakutis, oh. Ito yung daanan, medyo, no, makitid. Oh, may mushroom pa, oh. Yan, mga kutis, may mushroom pa. Malalim yung tubig dyan, oh, mga kutis, dyan. Nagpagupit ako, medyo okay naman. Mas pogi. Yan, mga kakutis, yung ilog na lalim na spot namin. Medyo malapit na. Tas yung hideout kubo.
Ha?
Hideout kubo nila. Dalem ni. Nakurukuran eh to. Yan, mga kutis, yung ano namin, pupuntahan na namin. Diyan. Chararat, charat, tarararat, tararat. Bumaba na kami sa timpang. <laughs> Ay, lagtok ah. The edit na ito eh.
Laglag to ah. Edit na yan. Ito it na ko, kutis. Oh. <laughs> May tang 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 pa mga kutis ito. Ito yung pain namin, papakita ko sa inyo. Oh. Yung pain. Yung bigas na durog, mga kutis. Yan. Yung bigas na durog. Ito yung screen namin dito sa loob niya. Yan.
A few moments later.
Sabi mga kutis, oh. <laughs> Oo, yan. Oh.
Oh my God! Wow!
Anim na tilapia, mga kutis.
Oh my God! Wow!
Nay, alam, mali ito. Nay, dati pasok na.
Talaga pinasukan mo tayo.
<laughs> Oh. May panulam na. Teka man, bala dong, video na kan, teka ni. Yan eh, ista ni. Diyan eh. Ang kaamo gun gun ito gamang. Ta, nagaunig gun gun eh. Ito yung nakuha ng screen namin, no. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam na tilapia. Siyam na tilapia. Tanggalin na namin. Kaya, bala dong. Oh. Oh. Iubon mo, pala dong. Ubon mo. Yan, siyam na tilapia, mga kutis, yung screenan namin. Oh, pagtipuno mga bala dong ni. Oh. Yan mga kutis, siyam. Fresh pa. Ganito talaga yung mga taga-probinsya, no? Pag walang pambili ng karne, eto na lang. <laughs> May mushroom pa. May pansahog pa na <laughs> mushroom. Okay na to mga kutis, no? Oh.
Pasok!
<laughs> Ito yung trap ng fish namin, no? Screen sa tawag namin dito. Ewan sa inyo. Yan. Iubon mo kuman bala dong na mapan design ni. Tari. Tiri.
Yan yung pain namin mga kutis. Ibabalik na namin yung screen sa ilalim. Isda. Uy, tumalon. May pansahog na mushroom mga kutis oh. Yan, ibabalik na namin.
Tama lang pa yung pakatan.
Uy, hindi tamot lang ah, alangan. So, ti <laughs> dadamawi. <laughs> Alangan so katampalag. Yan mga kutis, linagay na sa tubig yung screen. Linubog na. Yan, naibalik na mga kutis. Ito yung mga nakuha namin, no?
Vlog na taga parada.
Yan. Ni Dix Spidey?
Ha?
Dix Spidey.
Tagal-ala da ikan, tagbanban.
Oh, di ba mga kutis? Okay na pang ano to? Pang hapon at saka ano, panggabi. May uulamin na. Pag wala kang ibili ng karne, mag-screen ka na lang dito sa amin. <laughs> Oh. Di ba mga kutis, oh, ang dami-dami. Buhay na buhay pa. Oh. Kay Baledong. Kay Duming. <laughs> Kay Uncle Junel. Kay Uncle Dagol. Kay Gian. <laughs> Kay Lance. Para sa akin to. <laughs> Para sa akin yan. Oh. Yan. Oh, wala, Baledong ni, alam mo na ni. Yun ta.
Oh my God! Wow!
Yan mga kutis, iuubon namin. <laughs> Lai, ubon mo amin, Baledong ta ako. Ni, nagdaran, nagdaran.
Dating.
La. Sita may jede abot na ah. Ang hirap tusugin mga kutis. Parang ikaw.
Baby love, love tika. Baby love, love tika. Baby love, love tika.
Ta, ingatan man Baledong. Aray ko. Oh. Malaman. Top model ng Santa Ana, Cagayan, oh. <laughs> Top
Oh my God! Wow!
model.
Oh, malaking katawan.
Malaking katawan, oh. Pang gym. <laughs> Naggi-gym yan, mga kutis. Da, ikablo pa ita doon eh. Sakto ita.
Tapno kasla daw.
Sakto ita. Kasla, kasla. Kasla nga may yusok man ita. May yusok mo pa ita abot.
Ala daw, kung guna daw na ka.
Uy. Kita mo.
Iti itong tumo, iti madingak na na.
Oh. Apay, di ana ingiwat na, di maasang na.
Buya ka.
Ito yung tabugwa. Bukasan na kami.
Mawar-war ay, di galot na ita.
Tayo, alam di payong, baladong. Baladong, alam di payong. Uuwi na kami. Ito lang yung nakuha namin, no. Ang dami naman. Oh, isda. Nakalmas. Pauwi na kami, mga kutis. Ito yung tilapia na trap namin, no. Dumi-dumi na yung jacket ko.
Agkurang samot ka.
Medyo okay na to. Pang-ulam sa gabi at saka pangpulutan sa gabi. <laughs> So, salamat, mga kutis. Dito na tayo magtatapos sa video ito. Salamat. Please like and share, mga kutis. Bye-bye. Bye. Charot, charot. Nay! Wow! Nay, pala do. Alam.
Ay!
Sa payong na,
Sa payong. Ito, daduman ah. Lagay na lang sa payong. <laughs> Magtatapos na sana yung video. Ganun naman yung nangyari. Yan na, mga kutis, tapos na talaga. Bye-bye. Salamat sa panonood ng vlog ko. Salamat sa mga suporta nyo, mga kutis. Sabit, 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 sabit. Yuhuu! Uwi na. On the way na ako, papunta na sa'yo. Nagpagas lang ako. Tricycle. Sabit ka kung ikaw ay walang gabi.